So yan, what's up guys? Andito tayo sa Mooncycle. Katatapos lang ng live raffle draw ng kanilang anniversary. So happy anniversary, Mooncycle. So yan guys, tinake na natin yung opportunity ngayon para bumili ng ating pang-raffle, pang Christmas raffle. So ito ang meron doon guys. Tatawagin natin siyang White Christmas Raffle. So bakit White Christmas? So ito yon. Nakapamili na ako kanina. Bago tayo mag-video, ito yung mga napili natin. So, pakita mo na. Yan!
Wow!
Yan ang reason ng ating White Christmas Raffle. Guys, apat na brand new helmet, color white ang ipamimili natin this year, this Christmas, para sa ating masugid na mga followers at mga fans. Ayan. So, meron tayo dito, dalawang Evo at saka dalawang SEC helmet. Lahat ito white. So, walang tampuhan kung anong gustong kulay.
The next day.
Ayan guys, ito yung dalawa nating cellphone na kasama sa ating raffle. So ayan. So una ko na kayo bago natin buksan. Ito ay dalawang color white. Ayan.
Wow.
So ito, samahan nyo ako. I-unbox natin to ha. Yan. So ayun, katulad nun sa post natin, alamin nyo lang or basahin nyo lang mabuti yung mechanics. Katulad ng sinabi ko, or sundin nyo lang yung mechanics natin. Napakadali lang naman nun. Para sa lahat to. Yan guys. So ito na. Yun oh. Ayan yung isa. 128 gig oh. Laki. So ang brand nito is Infinix. In-order na lang natin online. Kaya natin siya bubuksan para i-check natin kung gumagana. So isa nito is 4,000 at saka yung isa 5,000. So hindi ko na lang tanda dito kung alin dito sa dalawa. So yan oh. Hot 30 Play at saka Hot 30i. So buksan lang natin guys. So doon sa makakakuha, pasensya na po kung bukas na. I-check kasi natin para kung hindi siya gumagana, mababalik natin, di ba? Yun, no? Wow! Ang laki! Laki pala ng screen size nito. Wow! Ganda, puti, oh! Ang ganda ng camera! Woo! Ang laki! Wow! Ang swerte naman ang makakakuha nito, oh! Ganda, guys, oh! Parang ako may gusto na ito, ah. So, ito yung isa. Tapos buksan din natin itong isa. So, ayun guys, abang-abang mag-entry na kayo, ha? Dalawang cellphone to. Na color white, syempre. Ang ating White Christmas Raffle. So ito yung isa. Hindi ko lang alam ang pinagkaiba nito. 30 Play at saka 30i. So, pero pareha silang white ang binili ko. Ayan oh. Ganda guys oh. Infinix. Grabe, ang laki ng camera. So for sure, maganda to. So, yon lang natin ha. Para makita lang natin kung gumagana. Magaan pa siya oh. Yun. Gumana tong isa. Ito namang isa, check natin. Ang laki ng screen niya, sarap maglaro oh. So almost parehas lang naman sila. Ah, mas maliit tong isa. Ito mas malaki. So good luck, good luck sa may mga entry. Gusto niyo ba ng bagong cellphone? Ang ganda oh. White. Wow. So yan. Yan, gumagana naman. So okay naman siya. Hindi na natin ibabalik, i-return. Matagal lang ito magbukas ng isa, pero ayan na oh. Ganda oh. Grabe. So good luck, good luck sa mga makakuha nito. So ayan, gumagana din. So pwede na natin patayin. Yan. Ano pang hinihintay nyo? Entry na kayo. At eto, syempre, meron tayong jersey. Meron din tayong kasaling mapapanalunan na jersey. So ayan, excited na ba kayo? Good luck sa meron ha. Good luck na sa meron mga entry. So, paalala ko lang, bawal ang duplicate entry. Okay? So isa-isa lang bawat pangalan. So ayun, cellphone, no? So, eto yan. Abangan nyo lang yung ipopost natin ng mechanics kung paano makuha ito. Itong ating mga helmet na color white. So, abangan nyo lang yon. Ipopost ko yon soon. Malapit na malapit na. So, ayan. Ingat lagi mga tikman. RS and Merry Christmas! White Christmas para sa lahat.